So what's up mga katarget? Good day sa inyo mga katarget at sa mga followers ko mga katarget. So nakikita nyo ba itong kalapati na to? Yan mga katarget. Ipapamigay natin yan sa mga followers natin mga katarget. Dahil nag-follow kayo at nag-share kayo ng nag-viral natin labuyo, umabot na siya ng six hundred thousand. Halos lagpas ng kalahating milyon. Kaya eto guys, sa mga new followers ko, sa two thousand na nag-follow, mahigit sa akin, two five. Eto guys, ipapamigay ko to sa inyo at sa mga bago pang magpapa-follow sa akin. Ayan, huwag niyong kakalimutan mag-comment at i-share tong reels na to. At mamimili ako kung sino ang makakatanggap ng bagong kalapati na to. So guys, ang gagawin niyo lang, mag-like kayo, mag-comment kayo at i-share nyo tong reels na to mga target. At mamimili ako guys ng isang maswerteng mananalo ng kalapati na to.
Pakita mo yung singsing.
Guys, may singsing pa yan. Kompleto. Yan, unang anak to ng kalapati ni Joshua Perry, ang kapatid ko guys. Ayan, papabigay natin to. Mimigay natin yan, yan. Yun lang mga target. At ingat kayo and God bless. Kung hindi ka pa nakapollow, mag-follow ka na. Baka ikaw makakuha nito. Yun lang, bye-bye!